Hello po mga kalaki, syempre 2 p.m. na po at nandito po tayo. Ito po ang kanilang city town, Baler, at the surfing capital, kaya po may mga ganyan. Ayan. Ay, dami po mga turista. Pero anyway, mamimigay na po tayo ng mga 4-digit lucky numbers ngayon pong 2 p.m. Umpisahan po natin sa Philippines, syempre. Philippines 4-digit lucky numbers mo ay number 1278, India 9923, New Zealand 6137, Australia 7824, Mexico 1276, Canada 1533, Greece 2138, Israel 9239, Las Vegas 7240, Alaska 7315, Japan 2240, Italy 6114, Germany 6198, Korea 7382, Texas 2405, Singapore 8169, Hong Kong 9297, Dubai 7301, Malaysia 6128, Taiwan 6266, Thailand 7233. Ayan po mga kalaki ang ating mga 4-digit lucky number. Siyempre, bayan ng Baler. Ayan po mga kalaki ng Baler Aurora. Hello po sa inyong mga kalaki. Alagaan niyo po yan. At pwede po kayong mag-rumble yan kung gusto nyo. 2-digit, 3-digit, 4-digit para mabaliktad ba ng numero, panalo pa rin po tayo.